Ay!
<chuckles>
Hello.
Anong ginagawa mo? Hindi, napansin ko maingay.
Ay, sorry. Ano, ah, nag-aaral ako ng ano, Tatay Ram, ng organic farming.
Ano yan? Na, eh, sinasabi mo nung isang araw.
So, oo. Um, eto, kasi nga, ah, ang, ang ideya, <clears throat> papakainin natin yung lupa para yung lupa yung magpakain sa halaman.
Hmm.
Yung kasing mga tanim kasi ngayon nakadepende sa pataba. Kung di mo papatabain yung lupa, yung mga synthetic na mga gamot, hindi gaganda yung halaman.
Hmm.
Kasi nga, yung mismong lupa, wala na siyang masyadong buhay. So, kung pupunta tayo sa organic farming, bubuhayin mo lang yung lupa. Kaya nagpulot ako ng mga saging dito, yung mga patay na, yung mga tinanggalan na ng bunga.
Hmm.
Ayan. Uh, gigilingin ko. So, meron ako sample dito, Tatay Ram. Mga ano to, melon.
Melon.
Oo. So, lahat yan, ano yan, uh, ayan, nag-sample lang ako. Kasi sakto pa summer, uh, masarap ang melon.
Oh, i-ano mo muna sa'min, i-demo mo sa'min yung bagong bili mo ng machine.
Ah, <laughs> so sa Shopee lang to. Sa mga, baka may mga interesado, no? Ito actually, Tatay Ram, yung finished product.
Hmm.
Para siyang coco dust. Ah, uh, ayan, oh. Yan, actually ito hindi ito kasama. Yan itong mga durog na to. Pwede itong gamitin sa compost. Halimbawa yung mga, yung mga tawag dito, mga tirang, ay yung mga waste, kitchen waste.
Hmm.
So ihahalo mo to para hindi siya magbulok masyado, hindi siya maamoy.
Hmm.
So lalagyan mo lang ng ganito kada lagay mo ng kitchen waste.
Oo.
Ayan. So, well, marami kasi itong, ayun, mahirap paliwanag eh. Marami itong ano eh. Pero itong ginigiling ko, ito nga, ganyan siya. Tapos pinapakain ko rin yan sa bulate. Yung tinatawag na African night, nightcrawler na nagpo-produce nung vermicast.
Hmm. Wait lang, sige bago natin pakita yun, pakita muna natin ano mm.
So papaandarin ko ba? Ibig mo sabihin? Ah, okay, sige. So sample tayo.
Para makita nila papaano gumagana yung ganyan.
Okay. So kung meron po kayong mga, marami kayong sagingan na ano, putulan nyo ng mga saging at ito. Gigilingin natin.
Ay! Wait lang, Tatay Ram.
Hmm.
Kaya ko siya pinatay kanina kasi sumabit yung dahon.
Ah.
May mas malaki kasing, mag-ingat lang po.
Ganyan.
Oh. May mas malaki kasi nito kahit na buong sanga ng, ay buong trunk ng saging kaya niyang gilingin. Eh syempre, small.
Oh, ba't di pa yun yung binili mo? Ay, tatry mo muna.
Ah, mahal yun. Mga nasa ano yun, nasa like twenty to thirty thousand. Ito kasi ano lang to, five thousand lang to.
Ah.
So mga ano lang, mga small, mga magsisimula kapag practice ano, tama.
Praktisan.
Mahirap magsimula ng magastos tapos hindi naman din makiklik.
Hmm. Kung di din pala kiklik eh, no?
Mm.
Okay.
So, small muna tayo. Everything starts small. <clears throat> Dito sa may yan.
Ang galing eh, no?
Ito. Et, etong ganitong machine pwede to sa mga nag-aalaga ng kambing o yung mga nagpa-practice ng ano, uh, nagfi-feed ng kanilang mga alaga na gamit ang mga nasa paligid lang.
Hmm. Hmm.
Lalo na yung mga kambing, ganito, saging, yung mga ipil-ipil, gigilingin mo lang yan, lalagyan mo ng darak.
Oo.
Pwede na siyang pagkain ng ano.
Ito palang ginagawa mo, Tito John, Tech John, yung iyan, yung puno ng saging na yan, pwedeng kainin ng kambing.
Hmm.
Tama, tama ba ako?
Um, actually yung pinakagitna talaga yung ano, yung pinaka pwede niyang kainin.
Hmm.
Oh, kumbaga hinahalo-halo na lang din kasi magkaka-mix-mix na yun eh. Tapos maglalagyan mo lang ng molasses para ma ma manamis-namis siya.
Hmm.
So ganun. Marami siyang gamit. Ang tawag dito, ang, ang goal ko kasi Tatay Ram, makagawa ng fertilizer na organic.
Oo.
So once na na-establish ko yon, gagaya ko yung lupa, i-cultivate natin ng organically. Tapos susubukan nating itanim tong mga pinunla ko, mga melon, may mga talong, kamatis, okra. Titingnan natin kung ano.
Nung pa man kaTechRam, doon po sa Sa amin, pinag-uusapan namin, ayaw ko ng, sabi ko yung may gamot-gamot yung ano.
Oo, oh, ganun na talaga kasi ngayon eh. Yung mga nabibili sa mga palengke.
Hmm. Oo.
Makikita mo minsan may mga residue pa nung gamot.
Oo, yung blue.
Oo, eh,
Yun yung nakakatakot sa haba ng panahon nakakain yung bata, tayo, yun yung naiipon sa katawan at namamatay kaagad.
mm, kaya minsan parang wala ka namang ibang ginagawa, bakit may cancer kang ganito? Kumbaga, may mga ganong lumalabas na mga sakit na hindi natin masabi, pero may probability na sa mga kinakain natin na mga may mga ganyan chemical.
Hmm.
Kasi synthetic yan eh, mga gawang laboratorio yung mga ganyang mga ah, pataba or insecticide.
Oo.
Lalo na insecticide kasi isipin mo pumapatay ng insekto tapos naihalo siya sa pagkain.
Pagkain, hmm.
Minsan di pa natin nahuhugasang maayos or di naluluto ng maayos kaya ganoon.
Mostly naman nakakapan nakakapinsala sa katawan ng tao ngayon, maraming record yung yung kinakain talaga natin.
Mm, kasi
Number one, sweet, sugar.
sugar, diabetes, diabetic.
Oo, number one ano yan, hmm.
Too much. Anything too much. Kailangan natin ng sugar but too much sugar is is not good.
Okey, paliwanag mo ngayon Tito Jun, itong ginagawa mo na 'to, ano na yung mga ano mo, ano na yung na next niyan, tapos may nakita ako dun parang naka-ano.
So nakaka-harm siya. Byproduct. Um, originally, umorder kasi ako ng African Nightcrawler. Ito yung klase ng mga bulate na yung pupo nila is ah, yun yung pinaka pinaka-compost o ito yung pinaka ginagamit nating pataba.
Hmm.
So,
Ibig sabihin umorder ka pa ng uod?
oo, worth ano yun, worth five thousand na uod, oo.
Na uod.
Which is sila kasi yung magbibigay sa'yo ng unending naman na, mat- na pataba, na vermicast.
Ah.
So yung vermicast na yun is full of nutrition. Complete yon, as in ka- kaya niyang i-sustain ang halaman. At mm, sample tayo.
Yung galing sa uod? Hmm.
So ito rin ginigiling na to, pwede siya for co- sa iba't ibang klase ng composting.
Hmm.
But ito talaga yung inano ko dyan, Tatay Ram. Itong African Nightcrawler. Gumawa lang ako ng mga one by three or one by two na simpleng kulungan nila. Pero sa ilalim nito, meron tong cow manure at saka mga uh, banana stalk.
Hmm. Cow manure.
Ayan yung kanilang, pakita ko muna. Y- y- yung, yung nakikita mo na yan.
Wait, sandali.
Sana makita sa camera.
Hmm, yan, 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 yan.
Kita mo para siyang granules.
Oh.
Yan yung pupo ng worm.
Okey, wait, wait, mas ano, para mas kita nila.
Mm.
Ayan kaTechRam oh.
Yan.
Wag mong galawin kasi.
Ay, sorry, sorry po.
Magalaw yun sa'yo, eh.
Ah, pasmado na.
Ayun.
Yung parang sa ano kaTechRam, Magic Sarap.
Oh, yung gano'n, para siya magic sarap. Pero napakarami niyan sa baba.
Hmm.
Ah, so ito yung mga worms. Oh. Napaka-healthy ng worms kasi nga ang dami nilang food sa baba. So pwede mong ilagay dito yung ibang mga kitchen na
'Di ba kinakain nila yung mga sa lupa, yung nasa lupa?
ah, earthworms naman yun, pangkaraniwan sa lupa. Ah, i- iba sila.
Ah.
Ito, kinakain nila yung mga nabubulok na mga halaman, prutas, ah, manure.
Ah. Ganun pala yun, meron palang iba-ibang uod?
Oo, meron. Na, nalaman ko lang nung pinag-aralan ko, kaya kailangan pa siyang orderin.
Oh.
Kasi hindi pwedeng gamitin, iba ang pupo ng earthworm, iba ang pupo ng A N C. So, ang A N C lang ang kayang magbigay ng ganitong klase ng pupo.
Ang dami. A N C.
Binibili yung ano nito, mahal, mahal.
Oo nga eh, nagulat nga ako five thousand.
Hindi, yung pupo niya mismo binibili rin. Pwede kang umorder, like per kilo, ganun siya in-order.
Hmm.
Kaya,
Per kilo, magkano?
hindi, hindi lang ako updated, pero yung iba talaga may mga verm-, vermicast, uh, production, malalaki talaga, mahaba.
Hmm. Hmm.
Puno ng bulati yun na umiipot na <laughs> pataba. So that's the idea, kaysa uma-
Ilang piraso yung uod na five thousand? Worth five thousand na uod, gaano kadami?
ah, mahirap. Per ano yun, per kilo kasi yun eh. Hindi ko na alam kung ilan, pero libo sigurado.
Ilang piraso? Libo.
<laughs> Libo-libo rin yun na ano. Siyempre may mga maliliit, may mga baby worms pa doon.
Hmm.
Hindi naman parang piniling isa-isa yun. Parang meron silang paramihan ng ano, tapos kikiluhin lang nila. Ganun.
Oo. So yun yung kaTechRam, yun yung, ah, vermicast.
So yan. Vermicast. So ito naman, gumagawa ako dito ng uh, tea.
Tea.
Pang tea. Uh, ito naman is gumagamit ako dito ng E M A S o yung E M one. Sa mga nag-organic farming, familiar to sa kanila.
Oh.
Yung E M A S o yung Effective Microorganism Chu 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 Chu. So binubu-, gumagawa tayo ng good bacteria at uh, yun yung tawag dito, pinaparami natin dito.
Hmm.
At yung sabaw nito ang pinampapataba ko ngayon sa mga halaman.
Hmm.
So iba-ibang paraan pinag-aaralan natin.
Grabe 'no?
Ito naman is meron din ditong banana fruit, yung bunga ng mga nasira na. Tapos banana stalk din. Kasi nga rich in potassium ang uh, banana.
Hmm.
Ang uh, potassium kasi ang nagbibigay ng uh, tibay.
Parang may naamoy akong kakaiba, pero hindi siya ganun kabaho.
Hindi, kasi nga fermentation tong ginagawa natin.
Oo.
So ayan, uh, kailangan ko siyang takpan para hindi pasukan ng langaw. Yung amoy na yun is process of fermentation. Para siyang maasim-asim na
Hmm.
Na may, may pagka-sweet.
Baba um, eh, mabaho na hindi naman masyado, pero hindi iba yung baho kasi nung yung parang nabubulok.
Ah, KaTechRam, si Tatay Ram kasi laking Maynila, di, hindi pa siya sanay sa mga amoy ng probinsya. Sa akin wala lang yun, parang mabango pa nga sa akin yun eh.
Hmm. Yeah.
So yun. So ito, ah, yung mga ginamit ko ditong ano Tatay Ram, is ako na gumawa yung pinakalupa niya.
Oo, yan na, ikaw na yan.
Yung, mm, yan, organic na yan, yung pinakalupa nila. Pag mga ilang linggo, ililipat ko na sila sa, susubukan ko sa sako muna, para yung sako mismo, puro organic lang, hindi yung lupa ang gagamitin natin.
Ah. Oo, kasi yung ginagawa mo na yan, kasi para sa pamilya mo gusto mo silang maging healthy, 'di ba?
Tayo, tayo dito.
Oo, hindi ibig ko sabihin kung ginagawa mo 'to, gusto mo maging healthy yung pamilya mo.
Ah, mm,
Kaya yun ay gusto mo na ding ayun healthy at gusto mong humaba yung buhay ng pamilya mo.
effort. Mm. Nakakatulong.
Nakakatulong. Kasi kung puro ang kakainin natin talaga KaTechRam, hindi natin alam kung ano-ano na yung mga in-spray diyan o ano man.
So, mm.
Nakakatakot na KaTechRam talaga. Kaya kung meron akong pagkakataon eh 'no, kung pwede bumili kayo ng lupa sa probinsya niyo, pwede kayong mag-ano, yung tanim lang kayo ng ano, kamatis, talong, ah, okra.
Mm. Mm, yan, oo. Ito, pakita ko Tatay Ram itong mga tanim na ano dito.
Mm.
Small ano pa lang naman ito, Tatay Ram. Trial ano pa lang. Meron tayo dito mga, ito yung mga okra ko.
Hmm.
Medyo maliliit pa lang. Tignan mo.
Hmm.
Ah. Ayan sila. Ah, diniligan ko yan ng tea.
Noon.
Ah, di kanina lang. Kakadilig ko lang nung vitamins nila. Tapos ito naman yung kamatis.
Ah.
Konti pa lang kasi nga, ah, pinag-aaralan ko pa yung, yung pagpe-prepare ng soil.
Tina inano pinag-aaralan pa.
Kasi nga, ano to eh, ito pa yung original na lupa lang. Wala pa tong organic materials. Wala pa siyang, baga, hindi pa ganong kalusog yung lupa. So, didepende talaga ang halaman sa ilalagay mong pataba.
Hmm.
Pero kapag ang lupa eh masagana sa sustansya, kahit yan eh hindi mo lagyan ng pataba lagi, mm, maganda ang magiging ano ng halaman.
Kaya napaka-bless na may mga lupang mayaman sa ano 'no?
Mm-mm. Tama, tama.
Mm, yung lupa natin, anong masasabi mo ba sa lupa natin dito sa Pampanga? Hindi siya gano'n ka ano 'no, hindi yung lupa natin dito sa Pampanga, iba yung lupa kasi nung at saka ano din yung klima din.
Ano Tatay Ram? Malagkit.
So
Mm.
Hmm.
Ayun, medyo sanayan lang pag, kapag gusto mo talaga maging mag-farming, yung lupa talaga kailangan mong yakapin. Hindi ka nandidiri, hindi ka na ano, nakakaamoy ng ano.
Hmm.
So, ayan.
Kumusta yung ano, kumusta yung hanapbuhay niyo ni Tita Flor?
Okay naman, mababa ang presyo ng itlog pero nakakapagtaka sa palengke, hindi na nagbabago yung presyo.
Sa inyo?
Sa bilihan sa mga farm, mura. Eh, ganun talaga.
Bakit ganun, eh, 'no?
Eh, minsan wala kang magawa sa ala, ganun ang lakaran. Hindi ka naman pwedeng umano sa lakaran.
Oo.
Dahil mabubulok ang, ang ano. So, yun. Umorder ako ng ano, Tatay Ram, cow manure, tae ng baka.
Para?
Ah, isa siya sa mga ingredients sa pataba. Kasi <clears throat> ang tae ng baka, ang kinain lang kasi ng baka damo eh.
Hmm.
So, ang ipot niya is organic.
Oo.
So, healthy siya. If gusto mo ng organic, gamitin mong ipot yung tae ng baka, ng kambing. Yan. Kasi nga, yung kinain nila is uh, damo, which is yung damo, ang, ang sustansya niyang galing sa lupa ang sustansya ng damo. So ngayon, ibina, ibabalik natin sa lupa yung sustansya para naman pakainin yung mga halaman natin.
Hmm. Hmm.
So ganun yung, yung ideya.
Oh, encourage mo yung mga ano natin, yung mga titos, titas natin na ano.
Uh, marami tayong manonood, Tatay Ram, na maaari nasa city or nasa mga masyado ng mabahay. Meron pa rin paraan kasi kahit manood po kayo sa YouTube, meron nung uh, tawag dito sa mga plastic lang, container, ganyan.
Hmm.
Uh, pwede pa rin pong makapagtanim ng sarili nating mga pananim. Tapos, uh, well, minsan naman kasi Tatay Ram kasi, uuwi na kasi yung katekram natin, pagod na. Wala nang oras minsan talagang mag-ano.
Hmm.
Uh, kung may spare time, uh, kung ano, laanan talaga natin ng panahon, mag-aral tayo kung paano magtanim. Ngayon naman, kung may extra tayong lupa sa likuran ng bahay,
Huwag sayangin.
ilag, sa sako, Tatay Ram, dami ko napapanood. Sako lang, nagtatanim ng talong, ng okra.
Hmm. Yung lagayan nga lang ng mga Coke, mga Wilkins, tubig, balde.
So, mm, yun, yun nga, mga plastic bottle, oo.
Dahil gusto lang nilang maging makasigurado sa kakainin nila.
Tsaka ano yung Tatay Ram, just ilang buwan lang, hindi mo nabibilin yung gulay na ano mo, savings na yon, savings na.
Oh, kamatis. Kamis kamatis, talong, okra, talbos kamote.
Oo. Ayun, di ba si Tatay Ram, ah, si Tatay Ram, si Lolo, si Tatang mahilig magtanim, kaya yung mga puno na yan, siya ang nagtanim talaga.
Oo.
Eh, gusto kong ano,
Oh, 'yan. Lahat po ng mga lahat po ng mga puno diyan katekram na makikita niyo si Tatang lang po 'yan.
oo. Ito naman yung compost bin natin, Tatay Ram.
Hmm.
Yung, yung dito ko binubulok yung mga kitchen ano natin.
Kitchen waste. Ito, itong container na to.
Oh, yan ay laman ng mga kunwari
Bali, mga, yung mga tira-tira, ay tawag dito, mga pinagbalatan ng sibuyas, mangga, mga pakwan, oo.
mangga, pakwan, melon, diyaan.
Pero hindi pwedeng isasalpak mo lang.
Oo.
Dapat may layering kang gagawin kasi nga, para hindi mag, tawag dito, magiging mabaho yung ano, yung kapag sinalpak pa lang ng sinalpak, lalo na pag plastic.
Hmm.
Dapat may layering, meron kang nilalagay ng carbon o yung mga tuyong, tuyong mga organic materials. Pwedeng papel, pwedeng damo na tuyo, dahon na tuyo, para hindi siya, ah, mabubulok, masyadong mabaho.
Hmm.
So, ayun.
Marami akong natutunan sa'yo, Tek Jun, 'tong araw na 'to.
Mhm. Wala, wala pa nga. Wala pa ngang ano, wala pang napapatunayan. <laughs> Nag-aaral pa lang.
Ano, bigyan natin silang update dito sa ano mo, itong pinag-aaralan mo.
Mm. Pero ito wala pa tong, ayun nga, ah, original lupa pa to, hindi ko pa to naiayos. Ito mga tanim pa ni Lolo yung talong na yan.
Hmm.
So wala pa akong ano,
Yan, ganyan kahilig si Tatang sa pagtatanim. Wala siyang sinasayang na parte o panahon.
panahon. Mm. Shoutout kay Tatang na napakasipag.
Oh, thank you, Tang.
Ah, mm. Eh sana ano,
Basta sa lupa, ano kasi si Tatang sila eh. Si Tatang at saka si Inda, maano sila sa farm dati, halaman.
mm, halaman. Mm.
Nung hindi pa siya nag-Japan, di ba?
Oo.
Kung ano yung mga lahat ng nakatanim, talong, sitaw, doon sa likod, sa ano, sa farm natin sa ano.
Oo. Farming siya doon eh. Farm. Mm.
Mm. So,
Siguro dahil na rin ano, farming yung work niya ata doon. Parang nag-ano sila ng mga gulay.
mm.
Baka ganun.
Abangan natin, KaTechRam, itong pinag-aaralan po ni Tito Jun.
Uy, tsaka yung mga melon, papatikim ko sa'yo.
Mm. Yung,
Pero ano lang yun ah, yung melon na may nag, yung kaibigan ko kasi binigyan akong melon. Napakatamis. Sabi ko, ipunla ko nga tong ano nito.
mm. Yung buto.
Yung buto, oo.
Yun lang yun?
Oo, kita ko kagaganda, di ba?
Aka, oo.
So yun yung susubukan ko lang naman kasi usually yung ibang mga nag-ano talaga, ino-order nila yung mga buto.
Hmm.
Yung mga hybrid, yung mga quality.
Oo.
Ito kasi experimental. Baka naman kaya ko rin namang, kaya namang ibigay nung halaman yung doon din naman galing yun eh.
Oo.
So let's see. Dito ko itatanim yung mga melon. Dun sa may mulching na pla, itong diretso na yan.
Oo.
Tapos titikman natin.
Okay.
one hundred days lang ang melon, meron ng ano, three months.
Hmm. Ano, three months.
Oo.
Paano?
Mm. Sige.
Thank you, Tito Jun.
KaTechRam, thank you so much. Uh, keep farming. Akala mo talaga, ano na, no?
Okay.
Nag-aaral pa lang.
Thank you, thank you, thank you.
Sana, ano, uh, lumago pa to.
Yan ang, yan yung hindi nila alam sa'yo.
Ah, oo.
Yung itong paggawa mo ng ano.
Ay. Oo.
Ito, ito kahoy din. Kaya din to.
Hindi, ano ko lang, ginagawa ko lang sangkalan.
Akala ko eh, pati yan pinapasok mo dun eh.
<laughs> Kasi hindi to kasya, kailangan ko chop-chopin. Wala akong sangkalan pa eh. So, yan muna ginagamit.
Okay, o sige. Thank you, Tito Jun.
Bye-bye, KaTechRam. Bye-bye, Tate Ram.
Hmm.
Oo. Tuloy ko lang to. Kasi maglalabas si Flor eh.
Hmm. Sige.
Eh nakakalat pa to, ayusin ko pa. <chuckles>
Diya diyan mo siningit, wasin nga pala yung nasa likod mo.
Oh. <laughs> Eh wala pa akong working area ng ano eh.
Ikaw
So dito muna.
Oo.
Bye, KaTechRam.
Okey, sige.
Oh, tuloy ko lang to, Tatay Ram.
Mm, thank you.